Nasa isang libot anim na daang benepisyaryo mula sa San Carlos City, Pangasinan ang nakatanggap ng tulong pinansyal kahapon, September ten. Ang mga benepisyaryo, kinabibilangan ng mga children with disabilities, bedridden senior citizens at mga biktima ng sunog.
Hindi po tumitigil ang ah, city government ng San Carlos City together with Mayor Ayoy at lahat po ng ah, opisyales para kumatok sa bawat opisina ng ating mga senadores para makakuha tayo ng konting ayuda. Makatulong sa ating mga pamumuhay.
Ang pinansyal na tulong na ito mula sa programa ng Department of Social Welfare and Development Office o D S W D na Assistance to Individuals in Crisis Situation at mula sa tanggapan ni Senator Grace Poe.
Dito ako para ipaalala sa inyo na meron kayong kaibigan sa Senado at si Senator Grace Poe yan. Hinding-hindi kayo nakalimutan ni Senator Grace Poe at tulad ng sinabi ko dati, bababa at bababa kami ng mas maraming tulong dito sa San Carlos para mas nararamdaman nyo na talagang taga dito ang pamilyang Poe.
Lubos naman ang pasasalamat ng mga benepisyaryo. Samantala, nitong September nine, namahagi rin ng tulong ang D S W D at tanggapan ni Senator Grace Poe sa mga Dagupeño. Ito naman ay mula sa programang Tulong Panghanap Buhay sa ating Disadvantaged or Displaced Workers o TUPAD. Kinabibilangan ito ng mga magsasaka, vendors at mga mangingisda. Bawat isa sa kanila nakatanggap ng four thousand three hundred fifty pesos mula sa kanilang sampung araw na pagtatanim ng mga coconut seedlings sa Tondaligan Beach. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.